Alright, ang ating princess, ang ating Padyak Princess na napaka-optimistic at mina-mindset lang lahat ng challenges na meron ang buhay at mapapanood na nga natin siya June ten, eleven fifteen A M. Flowers for you, Miles. We're so happy. Congratulations, Miles!
Thank you so much. Good afternoon po sa inyo lahat.
Ito na. Ready ka na talagang irihin to, di ba? Sabi mo nga.
Knock knock po.
No,
<laughs> May thank you so much po na nandito po kayong lahat at sana po ay matulungan niyo kami na ipakalat ang aming programa po.
wow, ready ready na talaga tayo para dyan. Anong nararamdaman mo ngayon na finally etong last year pa pala to finish sa'yo, tama ba?
December po nabanggit sa akin, tapos po January po present sa akin. Nung present po sa akin, naiyak po talaga ako. Sabi ko po kana Direk Mike, sure po ba kayo talaga? <laughs> Pero thank you po, maraming maraming po salamat. T V five, um, Tape, and um, E P T, and Cignal na pinagkatiwala niyo po sa akin itong napakalaking project na to. Thank you po.
And belated happy birthday. What a great...
Thank you. <laughs>
Ah, para sa hindi po nakakaalam, Lunes hanggang Linggo, kaya rakitera ng tawag na tawag natin kay Miles kasi Lunes hanggang Linggo po natin siya makakasama, hindi lang sa Padyak Princess, kundi syempre Dabarkads, sa Eat Bulaga at Emojination kasama po.
Eat Bulaga at sa Emojination. Thank you po, T V five.